Yan naman ho mga pulis, ipakakalat na raw ho sa mga barangay para malabanan ang akyat bahay modus ngayong mahabang bakasyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ng Philippine National Police ang publiko na mag-ingat sa posibleng pag-atake ng mga akyat bahay ngayong holiday season. Ayon sa P N P, kadalasan kasi ay iniiwan ng mga pamilya ang kanilang mga tahanan dahil sa mahaba-habang bakasyon o biyahe para umuwi sa kani-kanilang mga lalawigan. Kasabay nito ang paalala na huwag i-post sa social media ang mga aktibidad. Bilang hakbang, magpapakalat ng mga pulis sa barangay ang P N P, katuwang ang mga barangay officials para maiwasan ang insidente ng nakawan.
Iwasan po natin yung mga tinatawag po natin mga at the moment post po. Alam po natin yung ating mga kababayan, mahilig po talagang i-share yung kanilang mga ganap sa kanilang mga respective social media. Ay yan din po yung nakikitang opportunity po ng mga kawatan po, yung mga cyber criminal. Parang in-announce niyo na rin po sa mga kawatan na kayo po ay uh, wala doon sa inyong lugar at yun po ang uh, gagamitin po nilang pagkakataon para pasukin po yung inyong mga bahay.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.